5 in 1. Para hindi iwas sakit, yung parang iwas sa mga kapitan ng mga sakit. Lalo na yung mga sahig, mga paa, bawal sa padila-dila kasi nandun yung mga virus. Basta chat-chat na lang po kayo sa akin. Tapos sabi mo na huwag pakainin ng mga chocolate, grapes. Bawal yan. Mag-stop yung ano nila, heart nila. Oo. Butchob-butchob na, pero usog.
Seryoso.
Pero usog.
Sige po, salamat.
Sige po, salamat Po.
Bye-bye.
O, paano mo yan mabibitbit?
Bye-bye na, bye-bye. Bye-bye na.
Welcome to the Boholano Vlogger.
What's up, mga bay? Ito ang aming part 2. Ang aming pagkuha ng aso ni Ram Jacob.
Saan tayo dadaan?
Dito sa Court ANC. Kukunin na namin ang asong kanyang pinapangarap. Di ba kagahapon binasag natin yung alkansya niya. Ngayon, may nakita kami kahapon na aso. Mixed breed. Ewan ko, mixed breed ba? Mixed breed. Mixed breed. So, kukunin namin siya ngayon. Sana lang maging okay siya. <laughs> Hindi siya maging laruan ng mga bata. Okay, we're going. Dito tayo. Pupunta tayo ngayon sa Taguig. Taguig kami magkikita sa Diego Silang. BCDA ang tawag nila doon.
Here we go!
Here we go, mga bay. Itutour again namin kayo. Dito tayo dadaan. Papuntang Vista Mall. Sayang.
Vlog, Mami, ah. Mukhang dadami rin ang pera mo. Mami, ang galing mo na mag-vlog. Mukhang dadami rin ang
Ayan si Ram Jacob. Say hi, anak. Hi.
Hi! What's up, mga bay?
Kukunin namin ang aming aso. Ang pangalan ng aso ay?
Papi!
Papi. Walang kamatayang Papi.
Ang gusto ko talagang pangalan ng aso ko, Papi.
Hindi ba Kobe?
Ayaw ko. Papi.
Papi, pag baby pa. Paano pag malaki na?
Mag-baby. Hindi. Small pa kaya ang pangalan muna, Papi, kasi small. Ngayon, malaki na, big.
Pag malaki na yung aso ko. Di, dali ka dito, di.
Aray.
Ano yung kanta na? Ano yung may kanta?
Pag nahuli tayo ng sundalo, iwanan mo si Jacob, magantay ka lang doon ha. Kasi sama ka pa eh.
Gaganon naman ako. Gaganon. Oh.
Ay, naku.
Ito ang mga hayop na yun.
Eto, ang dami.
Ayan, harang.
Lagot ka dyan.
Patay kayo dyan, yan.
Lagot. Oh, lagot ka dyan, Jacob. Oo. Oo. Mag-ano ka, busina.
May ginagawa. Ano naman ginagawa?
Swab test dyan. Ayun, meron pang mga harang.
Naman.
Madaming harang. Ayan pa, may mga sundalo pa dyan. Baka ma-checkpoint pa tayo.
You. Test two.
Tapos dire-diretso lang. Kanan ka doon, tapos dire-diretso lang, ha?
Pass check. Pass one check. Pass two check.
Ah, first checkpoint, pass.
Pass. Pass three. Hindi pa matutulog.
First checkpoint, pass.
Ayan na. Naku, ito sa lubong.
Second checkpoint, pass. Bomb squad.
Pass three check. Di na uli.
Titigas ng mga katawan nyo. Hirap na hirap lumiko yung <laughs> e-bike.
Ang bibigat eh.
Hindi na ako nahirapan. Baka naman ganun.
Ito po medyo, ito dito, yung lugar na to, ano, shortcut papuntang Taguig.
Ha? Shortcut.
So makita nyo, puro ano yung nandito.
Shortcut ang shortcut, madaming pulis. Ang shortcut.
Puro, aray ko, kinainan. Puro building, ganyan.
Masakit ang puwet.
Hindi naman pala building, I mean puro factory, bakanteng lote.
Ay, walang masyadong mga tao dito.
Ganyan, wala masyadong bahay. Hindi siya residential talaga.
Wala siyang masyadong tao. At ang mga
Ano to, kumbaga,
Mukhang di maganda dito pumunta kasi wala masyado.
Factory.
Kaliwa, kanan.
Kanan. Tapos dire-diretso lang. Dire-diretso lang talaga.
Ay, kanan, dire-diretso. Ako mo taga saan yan, tuta? Please naman.
Ito ang bagong kalsada. Bagong kalsada.
Bagong kalsada pero giba na.
Papuntang Taguig.
Ayo. Ang ganda dito pumunta. Ang galing ng mga pusa at saka aso. Pag meron nakikita Talino pala yung aso at saka pusa. Ano sira pala?
Dito kasi wala masyadong sasakyan. Unlike pag doon tayo dumaan sa kabila, talagang ayun yung daanan ng mga jeep, tricycle. Ito kasi dumadaan dito mga ano, private car, mga ganyan.
Ganda ng bike.
Motor, e-bike, ano.
Bike ba dito sa gilid?
Hindi, kahit saan ka naman.
Dito tayo.
Parang mayroong ginawa para sa
Bike lane yan.
Bike lane dito ba?
Dito tayo yung papunta sa mall. Dito tayo na flat. Dito na flat yung ako na flat tayo. Tapos dito na flat. Ayan. Tapos dito. Thank you.
<coughs> COVID. Ayan, welcome to Taguig City. Marami dito mga subdivision. Dito lang tayo sa kabilang side. Ayan, tulad nito. Kay Manny Villar. Ayan, di natin alam kung anong pangalan ng subdivision na yan.
Ang daming bahay dito.
Ganda, oh. The Country Yard, Vista Land. So, alam na. Pag may vista, ay Villar. Ayan, then, yan, kanya yan. Pag-aari niya yan.
Petron. Shell pala. And then sa kabilang side naman, ang Vista Mall. Ayan, welcome to Vista Mall.
Si Tita doon sa Vista Mall na
Ayan, Vista.
Tapos gabi na siya uwi.
Yes. Vista.
Ngayon sa Meta Mall.
Ang dami talaga. Ayan, All Home, Vista Mall.
Ano All Home?
Vista.
Oh, Vista Mall. Hello.
Dapat dito lang pala tayo dumaan.
Dire-diretso ka, diretso ka. Huwag kang liliko, dire-diretso lang.
Kaya dapat dito tayo dumaan lang pala eh.
Ah, o di pag-uwi.
Lumalayo pa tayo.
Ay, oo nga, dito yung ano, no. Pag-uwi, doon na. Ay, hindi pala tayo doon dadaan pag-uwi. Ah, pwede rin. Liliko na lang tayo. Ayan. Ayan. Ano yan? Camella Homes. Yung kabilang side. Camella. Ilan?
492.
492. Ano dito?
50, 506, 507, 50.
Patayin muna natin. Gawa ng medyo
Ayan yung
ang traffic. My God.
Yan ba, Daddy?
Traffic.
Diretso tayo?
Dire-diretso lang, walang liliko. Sabi ko sa'yo, dire-diretso. Huwag kang liliko. Pag sabi kong diretso, diretso lang.
Tayo papunta sa, ano, sa Cavite.
Yan ang sinasabi ko, dire-diretso.
Para tayong pupunta sa, ano na? Sa, ano ba yun yung pinunta natin ni Tita Mickey? Kasama ko?
Wala, anak. Oo, oo, oo. Sasabi, nagmamadali. Shit, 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 shit. Merong ano, ano.
Ay, hindi makakita.
Diretso lang ha, dire-diretso lang. Nakita mo yung malaki na yan? Dire-diretso pa yan.
Kailangan ng patay yan. Punta tayo. Pupunta ba tayo sa Star City? Pupunta tayo sa Star City.
O Jacob, ano mga sinasabi mo?
Eh, bakit ang layo ng pupunta?
Dapat nga hindi ka na sumama eh.
Sana kasi.
Dala niyo ba yung pera?
Oo.
Ah, nakalimutan na.
Jacob, walang mag-ano-ano niyan ha, mamaya. Pag ikaw kinagat niyan, ha, sinasabi ko sa'yo. Dito ko si Jacob pa dinala dati. Nahulog. Oo, ilang beses ko na yan siya dyan dinala. Sige, magbanggaan kayo para masaya.
Wala ko binatay yung
Diyan ko rin siya dinala nung nilagnat siya.
Si Lola parang nakaupo sa dyan. Tapos sinabi ko, dahil magbaba, kasi nakamay sa baba. Tapos sinabi ko, dahil, kasi nandun ang Kasi parang natapakan ako ng kamay.
Ayun.
Diretso lang.
Diretso lang.
Diba sabi ni Mami,
Dapat di ka na anak sumama, malayo. Tapos, balikan, oh. Ay, nako. Paano mo hahawakan yung aso? Oh.
Nilagay natin sa karton.
Sa likod, eh di hilong-hilo yun.
Ba't mahilo?
Ah, alam ko na. May karton kasi na doon sila ate.
Wala. Dadalhin nila yun, nakakamay lang. Buhat-buhat sa kamay.
Mukhang mabait naman kasi para malungkot. Hindi mukhang mabait. Dami naman. Ang dami
Tapos kakaliwa tayo sa dulo.
Bakit ang daming dumadating na ambulansya?
What's up, mga bay? Nandito na kami sa Taguig, no? Taguig City. Sama si Jacob, oh. Kukunin na namin yung aso niya. Hi, Jacob. How are you? How's your feeling today? You're happy? Yeah? So very happy because he bought the dog now. And I will waiting for the dog to the delivery here in the Petron gasoline station in the Taguig City.
Nakakotse ba siya?
Wala,
Okay. Ito na sila. Yan yung aso ni Jacob, oh.
Kaya pa ako antay ng antay, sabi ko, antay ko na lang.
Aso ni Jacob! Diyan na yung aso ni Jacob.
Ah, anong pagkain? Dog food po. Dog food. Tapos minsan haluan ng atay ng manok.
Ah, atay
lang. Chicken. Opo. Tapos kumakain na po sila. Minsan haluan.
Yan yung may-ari, natin na.
Sabawan
Ah, kumakain na talaga.
Kung may budget naman po, bigyan niyo na lang po ng
Kunin mo na yan.
Puppy love ang mahal po sa
Andyan na yung aso ni Jacob. Nakuha na niya. Deliver na. Tuwan-tuwa na si Jacob.
Ano, mga milk na pangbata.
Kaya mas okay pa yung pinapakain namin, mga dry na dog food, o kaya halo namin. Ano pa yung buo yung food niya. Kasi pag mga ano kasi, pag mga
Andyan na <laughs> si Jacob. Kunin mo na, Jacob.
Oo. Hindi sila
Ha? Kunin mo na. Kunin mo na.
Eh, naku, tignan mo, ang liit ng may-ari eh. Kaya ang sabi ko, Kaya nga,
Pero usog din yung may-ari. Kaya pala gusto niyo mataba.
Mataba kasi kung papayat, ito siya ang magbibig para
Ay, oo.
Ate, barya-barya to, no? Kasi, Hindi, galing sa alkansya niya kasi.
Oo, okay lang. Ah, oo, bibi. Baka kung ano ang papakain niya, ha? Bawal sa mga chocolate, sa mga ano.
Opo, opo, May aso naman kami dati, nakailang aso.
Paliguan niyo na lang po ito, ma'am, ha?
Tapos ang paligo niya,
Once a day lang, ay once a week lang. Oo. Ano-ano niyo na lang po ito. Kasi
2 months siya nung 24.
Oo, kasi nire-release namin yan, lalo na kasi may ngipin na. Ganyan na siya. May ngipin na. Hindi na siya pwede dumede, gawa ng nakikita na yung nanay. Tapos naka one time deworm pa lang to. Continue nyo na lang po yung pag Oo.
Oo, balak na i-deworm na.
Tapos, ang pagpapaligo dito once a week lang. Pwede niyo siya paliguan ngayon o kaya bukas.
Na-injection na yan, ma'am? Wala pa.
Deworm pa lang, sir.
Ah, deworm pa lang.
Kumbaga, continue nyo na lang po. Vaccine niya 300.
Anong unang vaccine nito?
5 in 1. Para hindi iwas sakit. Yung parang iwas siya makakita ng mga sakit. Lalo na yung mga sahig, mga paa. Bawal sa padila-dila kasi nandun yung mga virus. Basta chat-chat na lang po kayo sa akin. Tapos sabi mo na huwag pakainin ng mga chocolate, grapes. Bawal yan. Mag-stop yung ano nila, heart nila. Oo. Butchog-butchog na, pero usog.
Seryoso.
Pero usog.
Sige po, salamat.
Sige po, salamat Po.
Bye-bye.
O, paano mo yan mabibitbit?
Bye-bye na, bye-bye.
Thank you.
Bye-bye na.
Dapat sa pagkain rin.
Ayan na ang Chucho ni Jacob, hindi kumain. Nasa ilalim. Chucho! Papi! Tago yung papi mo.
Ako na! Ako na!
Bakit ako na?
Ako na magpa-vlog! Para makita.
Pinunasan mo yung ihi niya sa ilalim.
Pinunasan ko!
Ay, hindi mo pinunasan yan. Patingin.
Pinunasan ko nga.
Mamanghi ang ilalim, ah.
Ayan na si Chucho, nagtatago. Tago, Chucho.
Bakit black?
Papi!
Black.
Kumusta, Papi? Alis na si Daddy, Papi. Alis na.